Paano ang proseso para sa Malasakit Center? At ituturo ko rin sa inyo kung sakaling malaki ang inyong bill sa ospital. At ituturo ko sa inyo ito step by step. At bibigyan ko rin kayo ng mga tips kung paano tayo mag-a-apply. Ang Malasakit Center ay nagbibigay ng tulong medical at pinansyal sa mga indigent at sa mga hirap magbayad na mga pasyente. Hindi na nila kailangan lumabas pa ng ospital para humingi ng tulong at sa ibang ahensya katulad ng number 1 sa PhilHealth, number 2 sa PCSO, number 3 sa DSWD. So hindi na nila kailangan yan pag lumapit kayo sa Malasakit Center. Sa ngayon, as of May nitong 2025, mayroon ng 167 na Malasakit Center sa buong Pilipinas. So 93 dito ang nasa Luzon, 30 naman sa Visaya at 44 ay nasa Mindanao. Lahat ng government hospitals ay may Malasakit Center. Paano naman ang proseso ng Malasakit Center? Unang-una, kailangan kumuha tayo ng medical certificate. So, kung saan tayo nagpatingin, kung saan hospital tayo nagpatingin, halimbawa sa family doctor, ikaw ay susuriin at bibigyan ka ng iba't ibang uri ng exam katulad ng laboratory. Ang medical certificate sa Malasakit Center ay may bayad. Ito ay 100 pesos at babayaran mo ito sa cashier ng ospital. So pagkatapos noon, pumunta tayo sa laboratory ng ospital at ipa-estimate natin o papresyohan ang laboratory exam na gagawin sa inyo. Yan ang step number 2. And then mula doon, kumuha ng charge slip para sa gagawin na laboratory sa inyo. Kamukha ng number 1, radiology, laboratory, heart station, nuclear medicine, at iba pa. Number 3, ipa-photocopy ang mga requirements. Number 1, valid ID. Number 2, request at charge, yung pinagawa sa atin kanina. At number 3, yung medical certificate. Number 4, dalhin ang mga requirements sa MSWD. Ano yan? Municipal Social Welfare and Development. Nandun din po yan sa ospital at tanong nyo lang sa inyong ospital kung nasa inyong MSWD. At nabibigyan kayo ng white card para sa mga indigent. Dito, aalamin ng Malasakit Center kung ikaw ay karapat-dapat na mabigyan ng full discount sa ospital. So, paano nila gagawin yan? Meron po yung interview. Ang interview ay base sa personal status ng buhay mo ngayon at kung ikaw ay may kakayahan na magbayad ng hospital bill. So, ang mga tanong dito ay more on personal, katulad ng may asawa ka na ba, ilan ang anak, ilan ang nag-aaral, pwede rin